Oh, dami! Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay nandito ngayon sa tabing dagat. At si Bossing daw po ay mananagbo ng isda. Kagabi po ay malakas ang ulan ay baka daw po may mamukot. Titingin lang po kami. Marami po ditong mga bangkang pamiwasan. Saka may mga kubo rin po. Nito pong mga nakaraang araw ay lagi pong maraming huli dito ang mga mamumukot. May nanghuli po ng similya ng bangus.
Kala nga yung hindi mo
Meron po namumukot doon, malayo. Ay kami po ni Bossing ay papunta roon. Ha?
Tama nga lang tayo magpanalpin na bibi. Hindi naman maulan.
Hindi mainitan eh. Masarap pong maglakad-lakad dito sa tabing dagat. Lalo po at ganitong hindi mainit. Ginhawa po. Sana po'y maraming huli yung namumukot. Malalaki po ang alon ngayon.
Dito ka tayo nagkuha ng kanak.
Ang ano, sarap lang po dito sa tabing dagat, nakaka-relax.
Dito tayo nagkuha ng baboy ah.
Kahapon daw po maraming huling tambong. Nakailang hila na po kayo?
Una pala.
Marami po. Marami daw pong tambong. Nagtatalunan daw po. Doon po sa gitna ay may bangka. Yan, tapos may lambat po iyan na hinihila po nila. Tapos yung isa po ay na doon sa kabila. Yun pong nandun sa malayo at saka po yung nandito ah, ay magsasalubong po sila. Lumalapit na po yung kasalubong po nila. Malapit na po yung bangka. Ah.
Ay, Miguel. Oy, ma maalat ang bigas naman. <laughs> Maya maya eh, gusto kumain.
May mga isda na pong umaahon. <laughs> Tuwan-tuwa yung mga bata. Ay!
Ah! <laughs> Madami daw po. Tatalunan. May isda na po agad. Marami na pong isda dito sa may kay Bossing ha. Oh, ah.
Tagal ka.
Tatanggal po tayo. Oh, Nini, oh. Yung po tinatanggal nila kanila na iyon. Pagulo na po dito sa may kay Bossing ha. Oh, ah. Maraming isda. <laughs> Kaya na po. Oh.
Ay, pumunta ka ako dun sa laki na, kaya hindi na. Sawa kayo ng pulinaw. Ha? Hindi mo nakita doon. Iyo. Sabi, alas diyes pa lang gabi daming-dami na yun. Oo, hindi pala ubos. Pa, para magtagumanak na.
Oh, dami! Yo. Usong-usong po talagang
Eh,
tataktak na po nila sa banyera.
Kakarga ito sa tricycle.
Kaspada na.
Pumatapakan nila.
Tantaw ni Bilina.
Sige pa, sige pa.
Pinakita ni Aaron.
Ito po ang huling isda.
Ay, singkwenta.
Meron pong tilos.
Ha?
Yung ganyan kwenta, ay abot talaga ng laman.
Yung pong iba itataktak nila sa mga palanggana.
Iya, hindi si Kagawad Biloy. Mambabakaw. Ano yung sibilin pala naman magkakarga? Kala ko.
Ay, sus, oo, oo. Ayan, nanabog na.
Para tayo mga... Aba, ang naran na yung mga mabukot.
Takpe, takpe, takpe. Takpe lang ko ah.
Takpi.
Hindi mapili.
Oh, may banak oh.
Yung malaki. Ito, yung sasama.
Eh, sa'yo na yan.
Oh, haba.
Ayan, planggana, planggana.
Takpe-takpe ito.
Tatak parati.
Takpe-takpe.
Malipumpon.
Hop, ya.
<laughs>
Sige, wala din. Awas, sige, sige.
Pang tatlong palanggana na po iyon.
Ito nanghihingi.
Natatapon. Kung kailan pa huli, saka nawawala yung sumot.
Aba, bakit wala?
Aba, ay nasa na.
Wala, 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 wala.
Bakit wala yung dulo?
Tayo ninyo yung kuwan.
Ayun na.
Ay, wala na.
Eh, may kuwayata.
Wala na.
Kakataka.
May namimiig. Ayaw, ayaw daw.
Ako na naman yung mga tilos doon ay. Ay, uuwi na kami dito. Ako may gagawin pa.
Salamat po. Nakapartida na si Bossing. May pangulam na kami. Thank you po. Oh. <laughs> Pinapartida na po. Oh, yung isda. Ah. Doon po sa mga tumulong maghila.
Huwag na niyang pinili naman yung nadidiyan.
Ay, ayun. Ay, nauna na ako saba. Lia!
Kundi sana, sinisa. Ikot ko dyan sa ko na.
Ay, nalayar na. <laughs> Lahat naman po yung nakaparte ng isda. Ah, lahat po na na dito. Oops, si Bossing. <laughs>
Ay, idol. Amping! Wala na. Amping!
Sisimutin ko itong iba at sayang. <laughs> Bossing, oh. <laughs> Yan may nahuhugasan. Marami silang nakuha ang isda. Oh.
Muna, muna.
Oo. <laughs> Bossing pa pa, oh, ah. Sa likod, isa. Sayang. Ah. Tara na. Marami din po si Bossing nakuha ang isda. Ah.
Babawi naman siya ngayon eh. Kahapon yung isa naman ang nakadali.
Laki po yung maraming isda sila.
Oo.
<laughs>
Oh, maraming huli. Pang maraming huli.
Marami po siyang nakuhang isda. Ah.
Tatlong planggana.
Yan po at kami pabalik na ni Bossing. At hindi na po kami nakabili ng isda. Binigyan na lang po kami. Marami pong huli. Salamat po sa isda. May pangulam na. Tapos mga Bossing, pakita nga natin. Marami din po. Ha? Baka eh, mga dalawang kilo.
Baka. Libre na po ang ulam.
Yun pong huling isda ay usong-usong na po. Malayo po ang pagdadalahan at doon pa. Na doon po yung tricycle na pagsasakyan. Pahinga muna daw po. <laughs> Mapagod. <sighs> Si Bossing pa naman po may pigisa sa hita. <laughs>
Teka, aray, ba, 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 ba.
Malapit na po. Malapit na sa pagsasakyan.
Saan yan?
Nasaan yung ating motor, Bossing?
Buda!
Tara na. Ayan po at pauwi na kami ni Bossing. Siguro po ay mga five minutes nasa bahay tayo han eh. Malapit lang po kami sa dagat. Ay ito ah, lagay mo na yan.
Tataktak ko na po itong isda na pahingi po kay Bossing. Oh, marami din po. Sana po sila laging maraming huli. At marami po ang nakinabang sa isda. Talagang halos lahat po ng nasa aplaya ay nabigyan. Ito pong isda namin ay bigay lang po kay Bossing. Ayun pong iba ay bukod dun sa bigay ay nanimot pa po sila kaya mas marami po silang naging isda. Bali, lilinisan ko na po ito. Tatanggalan ko lang po ng hasang. Wala naman po siyang kaliskis. Oh, sarap po na itong isigang. Hmm. Sariwang-sariwa po. Lilinisan ko na muna po itong isda. Tatanggalan ko lang po ng bituka. Bituka at hasang. Dahil madami po itong isda, ay yung iba po ay ilalagay muna po natin sa rep. Yung iba lang po ang lulutuin ko. Ayan po at magsisigang na tayo. Magpapakulo na po tayo ng tubig. Lagyan po natin ng kaunting asin. Tatakpan ko muna po para po kumulo. Nagpiprito na rin po ako nitong isda. Yung pong ating sinigang ay lalagyan po natin ng talbos ng kamoting baging. Ayan po at kuluan na. Lalagay na po natin itong isda. Talaga naman pong sariwang-sariwa. Ito pong ating piniprito ay akin na rin bibilhin. Babalik rin ko na rin po. Lalagay ko na rin po itong mga talbos ng kamoting baging. Lalanduin lang po natin itong gulay at ito po'y luto na. Luto na rin po itong ating pritong isda. Ayan guys, at ihahayin na po natin. Lalagay na po natin dito sa malaking hawong. Oh, sarap. Para po lalong sumarap ay pipigaan po natin ng katas po ng kalamansi. Ito po yung pinakangasim natin, katas ng kalamansi. Tapos nakahain na rin po yung ating pritong isda. Ang sa amin kailangan namin sa pangalan ni Jesus. Abe, masaya nga naman.
Kain na na, ma'am.
<laughs> Abe, meron kakakalibre ka ng isda. Yung abe, mas madami pa.
Ba't talaga naman ang, ang gawa nila?
Maki, masarap pa yung tutong.
Unang ano lang po nila yun, ma'am.
Mm.
Ano magkakmo?
Pwede na lang kita.
Sarap ng sabaw.
Bumawas pa kay Melot.
Mm.
Kami dito nahihigop ng papa.
Wala na dun.
Wala na, lahat ko na. Ba, sarap ng sabaw nga.
Parang pwede.
Ah, main mainit lang, pero grabe.
Pwede niyo malit. Ang tawag sa island?
Nag-aahon akong isda.
Tambong.
Um,
May di pa Melot ang gulay sa ilalim.
Pahinga ko kamatis, mama.
Hmm. Pumilot, kumuha ka ng sabaw ah.
Kain lahat ng ano. Ito ah.
Sarap pa din na prito.
Mm-hmm.
Kain lahat ang tinik.
Sarap. Mm. Sarap.
Yan, ito ngayon.
Yung mga malalapit sa tabing dagat ay tuwing umaga ay makikihila lang ng lambat ay laging masarap.
Mm-mm. May ulam na. Yung mga taga malalayo, yung nakadayo din ay.
Ang pakaya daw.
Mm-hmm.
Taga-ilog yung...
Bukas ulit. Ho. <laughs>
<laughs> Nawiwili.
Pero sakto lang ako tayo nagpunta ni na baby dun.
Sarap.
Hindi na umulan.
Kaya nga. Sino kasama niya pag maglakad?
Ano lang mama?
Sabaw pa.
Magkano bossing ang pakyaw?
six thousand daw.
Ba, may ginahan eh. Bumakin mo yun. Income pala yung mga mag-ano.
Yung pala ko hindi nabawasan ay estimate.
Oo. Ay, halos naman yung kalahati pinamigay, han eh. Yung kalahati lang ang binenta.
Abay naglalabat na pati ngayon. Sila.
Hmm.
Mga dalawang lambat po sila. Pagkakaunti ng huli, natigil na.
Saka natigil na. Pagka umagang-umagahan eh, marami.
Mm. Sabi nga po ay dapat daw ay maagap talaga.
Pero kahapon ay hapon yung maraming huli na. Oh.
Yan, at bali, kumakain pa rin po kami. Ay hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Wala magagawa siya.
Ayan po yung enjoy na enjoy. Tuwan-tuwa po yan, yan. Pag nasa kanyang tumba-tumbahan eh. <laughs> Teo!
Natamunan.
<laughs> Teo! Ano na? <laughs>
Lukod sa braso.